Andam na sa pagdawat sa mga buot mokat-on para sa Emergency Medical Services E M S ug Emergency Medical Technician kun E M T ang bag-ong bukas nga pasilidad sa A L S Life Support Services Incorporated sa Dipolog City. Pinakauna kining training center sa probinsya sa Zamboanga del Norte nga motudlo sa mga individual sa insaktong pamaagi sa paghatag og C P R, pagmaneho sa ambulansya ug uban pang training nga gikinahanglan aron pagluwas og kinabuhi panahon emerhensya.
We started uh, last twenty eighteen. So we started with the training center for emergency medical services and emergency medical technicians. Sa E M, E M S, E M T, we are on uh, air ambulance.
Haom ang pagbukas sa pasilidad, labi nga daghan ang gikinahanglang mga first responders tungod sa mga nasinating pagbaha, linog, disgrasya sa kadalanan ug uban pang mga emerhensya.
Once E M T po, part kasi yung E M T sa E M S world. So if we talk about E M S, meron tayo dyan sa water rescue, we have the mountain rescue, we have the um, fire rescue. So yung B F P po is part niya sa E M S. So ang E M T po is specifically working inside the ambulance.
Katambayayong sa Training Center ang Technical Education and Skills Development Authority TESDA aron mahimong libre ang kuhaong training program sa mga estudyante ug ang Bureau of Fire Protection B F P sa paghatag sab sa ilang expertise.
Kini siya nga facility makatabang para sa ato makatawhan, labi nang uh, ang atong mga katawhan kinahanglan gyud nga dunay uh, competencies in terms of how responding emergencies.
We have a marching order from our regional director nga we will also respond to uh, medical emergencies. Usa sa mga kinahanglan man gud na nga ang ambulance to be accredited kay mao gyud ay kinahanglan is that ang iyang crew, ang iyang personnel will be trained personnel, not just basic uh, first aid, but we have to level up. So usa na ning uh, advanced life support.
Mulungtad sa unom ka bulan ang training. Din target kining sugdan karong bulan sa Nobyembre. Human ilang makumpleto ang gikinahanglang accreditation sa TESDA ug uban pang mga ahensya sa gobyerno. Dinah Gestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.